Naranasan mo na bang iwan ang taong minsan mong sinandalan? Paano ka pa nga ba lalaban kung ang taong inaasahan ay bigla na lang lumisan?
Ano nga po, ano nga palang pangalan mo? Nay?
Ay, po.
Ira.
Yan po ang kwento ni Ira. Dalawamput apat na taong gulang pa lamang pero alam na agad ang sakit ng maiwan ng walang pasabi, walang paalam.
Hindi, solo mo nang tinataguyod yung anak mo. Hmm.
Opo.
Hirap, mahirap siguro sa umpisa nung malaman nung...
Mahirap po, lalo na pag ano, Baba. Pag walang mag-aalaga, lagi ko pong kasama.
Mm. Oo.
Dito, sa tabing dagat, sa maliit na kubo, mag-isa niyang itinatawid ang araw-araw kasama ang maliit niyang anak. Ginagawa niya ang lahat para magpatuloy bilang magulang. Mula sa pagkukuha ng lamang dagat, mga shell, hanggang sa madalas na pagkakabud para lang may mailuto at may maipakain sa anak.
Dito muna tayo. One year si Ira.
Pero ngayong araw, may pagkakataon po tayong suklian ang lahat ng kanyang paghihirap. Hindi siya nag-iisa dahil sama-sama tayong gagawa ng bahay para sa kanya. Para ipakitang nagmamalasakit tayo kahit hindi natin siya kilala, kahit hindi natin siya kaano-ano, na may mga taong handang dumamay at handang samahan siya sa hirap at ginhawa.
Sa hirap at ginhawa, sasamahan natin si Ira. Ipaparamdam natin na hindi siya nag-iisa. Gagawa tayo ng bahay para sa kanya, kahit pa hindi natin siya kaano-ano, hindi natin siya kilala. Gagawa tayo ng bahay na panghabang buhay, nagawa sa pag-ibig para matibay na hindi magiging.
Ka-wild, sa iyong simpleng panunood, naging kabahagi ka po ng pagsisimula ng panibagong kabanata sa buhay ni Ira. Bawat haligi, bawat pader ay parang may kwento. Kwento ng pagkakaisa, kwento ng mga taong nagmamalasakit kahit hindi magkakamag-anak, at higit sa lahat, kwento ng isang ina na muling binibigyan ng pagkakataong tumindig at magsimula muli. Oo, mahirap gumawa ng bahay, nakakapagod, Nakakasugat ng kamay, minsan may mga aberya pa. Pero sa bawat ngiti ni Ira, sa bawat halakhak ng anak niya, parang lahat ng pagod ay biglang nagiging worth it. Dahil ang bahay na ito, hindi lang gawa sa hollow blocks at semento. Ito ay binuo ng puso, ng pagmamalasakit at ng pagtutulungan. Kaya samahan niyo kaming gumawa hanggang dulo. Tingnan natin kung paano muli sa maliit na kubo mabubuo ang isang tahanang puno ng pag-asa at pagmamahalan. Dahil sa mundong ito, we rise by lifting others. At sa bawat bahay na ating itinatayo, isang buhay din ang binabago natin, kawild.
So ayan mga ka-wild, day four. Naga, pa-plaster na tayo. Tapos gagawa rin tayo ng kusina doon saka C R sa likod. May katanong nga pala kung talagang doon nakatira si Ira. Mabuti pa itanong natin kay Ira. Doon ka talaga nakatira, Ira?
Opo.
Ayan, doon talaga sila nakatira.
Doon po kami natutulog.
Um,
Uuwi lang po kami dito pag masama po ang panahon. Nakik-
oh, pag masama ang panahon, dito siya nakikitulog sa mga magulang niya. Pero yun talaga yung bahay niya kasi naroon yung trabaho niya, nagkakabod siya at nangihibasan.
Para kay Ira, para sa ngiti, tayo'y gagawa ng bahay muli.
Kaya, oo, karapat dapat si Ira na pabahayan. Dahil sa kabila ng lahat ng sakit, hindi siya sumuko. Habang ang asawa niya ay piniling tumakas sa hirap, siya pinili niyang lumaban para sa anak, para sa kinabukasan, at para sa sarili. Araw-araw, bitbit niya ang pag-asa. Kahit walang katiyakan kung saan kukunin ang susunod na pagkain, hindi siya nawawala ng pag-asa. Kahit madalas pagod, umuwi siya sa maliit niyang kubo, yayakapin ang anak niya at sasabihin, kaya pa natin to. Kaya ngayon, panahon naman natin para kumilos. Panahon na para ipadama kay Ira na hindi siya nag-iisa, na may mga taong handang tumulong, magmalasakit at magbahagi kahit kaunting pag-asa. Habang itinatayo ang bawat poste, bawat dingding at bawat bubong, hindi lang bahay ang binubuo natin, kawild, kundi isang bagong simula. It is not just a shelter. It is a symbol of love, care, and a second chance. Sa bawat taong tumulong, mula sa mga nagbuhat, naghalo ng semento, nagbigay ng tulong, ng simpleng dasal, lahat kayo, kawild, bahagi kayo ng kwentong ito. Kwentong nagpapatunay na kahit nag-iisa, walang imposible. Dahil sa mundong puno ng pag-iwan, narito pa rin ang mga taong pinipiling manatili para tumulong, magbigay at magmalasakit.
Sama-sama nating bubuuin ang pader ng pangarap, bubong ng hangarin para kay Ira, para sa ngiti. Tayo'y gagawa ng bahay muli. Ang lumang sugat ay dahan-dahang gagaling sa bawat martilyo, sa bawat haliging.
Yun mga kawad, sa wakas tapos din yung bahay na ginawa natin na pinagawa natin mga sponsor para kay Ira. Ito yung matagal niya ng pangarap na magkaroon siya ng komportableng bahay para hindi siya lagi nakatira doon sa gilid ng dagat. So yun, maraming maraming salamat po sa ating mga sponsor.
Salamat po from Victorville, California. Nagpadala po sila ng twenty-seven K. Saka kay Sir Arnel, uh, seven thousand. Saka kay Ma'am Karen, five thousand. So yun po yung pinagsama-sama natin. Ibinili natin ng materialis para mabuo yung dream house ni Ara.
Yan. So yun, Ira.
Ira.
Pero siyempre, may pinakahuling challenge kami sa'yo. Payag ka. O, ayan. Ayan. Ito yun, oh. Meron ako dito ng apat na susi. Pag napili mo kung alin dito yung susi niyan, sa'yo na talaga yan. Ah, mamili ka. Ah. Pag napili mo kung alin diyang susi, sa'yo na talaga yan.
Kamagkamali.
Ginawa mo na yung kandado.
Pero bakit parang para-parehas?
Oo.
Hindi, iba-iba yan. Iba-iba yan. Kaya nga apat.
Kaya, kaya nga challenge ay.
O, dali, ikaw na.
Kahit ah.
Pag-isipan mo masyado.
Ginawa mo.
Pare-pareho lang naman ah.
Pakiramdaman mo muna, ha? Iba yan. Iba-iba yan. Binalik mo. Pakiramdaman mo muna kung alin dyan yung sa tingin mo yan, ano. Ay, ikaw magpili kay ate mo. Dali, last challenge to. Ayan, tatapon ko na ito. <laughs> O sige, subukan mo. Ayan. Kaya, papasok mo si Ira sa bago niyang bahay kung sakali, kung mabuksan niya. Ah, ah talagang ayos ah. Natsambahan ah. So, ayan na. Bahay mo na talaga. Yun. Yun na. Ayun na. Ayun na. Kaya na talaga yan. Ayan, laga, pasok na. Pasok na sa bahay. Ba? O yan oh. May tulugan na si Eka oh. Ito na. May ilaw pa yan. Oh. Ba?
O to, may laruan ka pa oh. Oh. Dali. Brum-brum to oh. Ah. Oh, kay ate yung isa oh. <laughs> Kaya mo, tumatakbo yan oh. Oh. Ah. Galing oh. O, sige, laro ka sa uga.
Wildlife P H, ito ang
Siyempre mga kawild, bali kompleto na ito. Meron tong C R, meron tong lababo. Ayan, kasi isa yan sa problema dito mga kawild sa lugar nila. At least, may komportableng bahay na si Ira. Ayan. Ito nga pala mga kawild, walang masyadong gamit kasi ang totoo, saktong-sakto yung saktong-sakto, saktong-sakto yung pera para sa bahay. At yung gasolina lang yung medyo naiabono natin. Ganun po man, maraming maraming salamat po sa lahat po ng aming mga sponsor. So, anong nararamdaman mo dahil meron ka ng bagong bahay, Ira?
Sobrang saya po dahil ano, di ko akalain.
Sige. Hindi mo akalain ha? Maganda nga yan. Magkakabahay ka ng ganun, ng ganun kabilis.
Opo.
Um, nag-iipon ka ba para at least magkaroon ng bahay o imposible makapag-ipon?
Imposible po.
Uh,
Mahirap. Pero sa tumulong po, laking pasasalamat ko po dahil nagkaroon ng ganitong bahay.
mm, mm, mm.
Hindi na po ako magtitiis, maghihirap.
So, yun. No?
Maraming maraming salamat po sa tumulong, sa nag- nag-sponsor at sa mga, lalo na po sa inyo. Dahil kung wala po kayo, wala ako sa ganitong katayuan ngayon. Maraming maraming salamat po.
So, ang ginagawa mo ba? Ira, minsan nakikitulog ka sa magulang mo, kaya natutulog ka sa gilid ng dagat madalas.
Opo.
Dahil wala ka talaga sa sariling bahay. So, nung mag-asawa kayo, nakikitulog talaga kayo.
Mhm.
O kaya, pinili niya mo tayo manira sa dagat, sa gilid ng dagat. Kaso naiwan ka pa, kaya naiwan ka mag-isa, kasama yung...
Opo namin.
So, ayan, sa wakas, natupad na rin yung pangarap mo, ano? At uh, kami, hangarin din namin na sana maging masaya ka dito sa bagong bahay mo. Ayan, mapapanood to ng asawa mo. At pag pinasya niya ba bumalik dito, anong pasya mo? Tatanggapin mo ba siya?
Opo, ano.
Ah, di mo alam. So, yan, ikaw na bahala, ano? Kasi,
Maraming maraming salamat po sa Tulong nyo. Dahil kundi po dahil sa inyo, hindi po magkakaroon ng ganitong kagandang bahay. At salamat din po sa mga ka-wildlife, five, five brothers. Maraming maraming salamat din po sa inyo. Dahil kundi rin po sa tulong nyo, wala ako sa ganitong sitwasyon. Thank you po. Maraming maraming salamat po.
Ayun mga kawild, alam niyo ba kung pang ilang bahay natin to? Pang forty-four mga kawild. Ayan.
Dahil yan sa inyo mga kawild, kaya nagiging matagumpay yung mga proyekto natin.
Yan.
Thank you po sa patuloy na suporta.
So,
Salamat!
Once again, salamat po from Victorville, California. Nagpadala po sila ng twenty-seven K, kay Sir Arnel ng seven K, kay Ma'am Karen ng five K. Maraming maraming salamat po. Kita-kita po ulit tayo sa susunod na mission natin, pang forty-five, susunod na pabahay natin.
Thank you.
Maraming salamat. Mag-comment po kayo, paki-like naman ang mga ating mga videos. Malaking tulong po yan para sa amin. Thank you.
Thank you.
Bye-bye.
Kami magkakapatid na magkakapit kamay, sa gawang mabuti lagi kaming sumasabay. Joe, Just, J, Ju, Bads at kami, paglingap sa kapwa, ito ang aming layunin. Wildlife P H, ito ang aming pangalan, yakapin ng layunin. Tulong ang ating daan, munting channel na pangarap ay magbigay saya.
Wala na, di ko na kayo makikita.
Uwi ng pag-asa sa bawat isa. Sa hirap at ginhawa kami laging handa. Bawat tulong na abot ay aming oportunidad. Sa bawat ngiti ng kapwa, paraiso ang tanaw. Kami mga layon na laging nasa kawang gawa. Wildlife P H.